Shout out po sa inyong lahat mga kabindors. Ah, ngayon ay pupunta kami doon sa area ni Almera upang bisitahin namin ang kaniyang mga anak. Ah, ito nagra-ride kami ni Idol Migo. Kasama ko si Idol Migo. Ah, ayan mga kabindors, para malaman natin yung kalagayan ng mag-iina. Ah, nagsama kami ni Idol Migo papunta doon sa area na kinalalagyan ni Almera. Yan, abangan nyo kami doon mga kabindors sa aming pagbisita sa kanya at sa mga bata. Ayan. Thank you, thank you so much po sa inyong pagsubaybay.
Ah, nandito na kami mga kabindor sa area ni Almera para mabisita namin ni Idol Migo. Dito mo na lang iparada, Idol, sa may ano na yan, payong. Yan, susubukan natin uli bisitahin si Almera para makita natin yung kalagayan ng mga anak niya, mga kabindors. Ah, magkasama kami ni Idol Migo ngayon. Ah, napagpasyahan namin na bisitahin kasi siyempre para makita natin kung ano na ang nangyayari sa mga bata. Doon, mm,
Bundok na rin pala dito, no? Mga kakahuyan na rin.
doon na lang naman kami sa mga bata naaawa, pero kay Almera hindi na kami naaawa doon kasi sa katigasan ng kanyang ulo. Eh, wala na tayong magagawa doon sa kanya siguro.
Yung bata, wala namang kasalanan.
O yung mga bata, wala mang mga kasalanan yun. Medyo malayo-layo ito. Ang tawag daw dito sa lugar na ito, yung, ano yun? Nakalimutan ko, may tawag nila dito eh. Kalimutan ko ang ano dito.
Sino nagsama sa inyo, idol, papunta dito?
Yung lalaking nandyan sa may tindahan na yon,
Ang pagpunta mo? Ay, tinitirahan niya. May Almera ngayon.
oo, oo, yan ang nagsama sa akin dito.
Um, saan tayo daan?
Ah, dito, dito.
Layo din, no?
Malayo din.
Kagubatan na rin pala ito dito.
Parang mali.
Tama ba yan o mali?
Mali yata.
<laughs> Kalimutan mo na yata.
Ah, ito. Ito nga, ito. Ano na ito, oh? Ah, kakahuyan. Hmm.
Oo, tahimik dito.
Puro kahoy eh. Ano yan?
Puro kahoy.
Mga mangga ba yan?
Oo, mga mangga. Ayan. Ayan mga kabindors, kahit na hindi na si Idol Migo nag-vlog kasi nahinto yung pag-vlog niya. Eh, isinama niya ako para makita ninyo ang kalagayan nila Almera.
Diretso na to, ito.
Oh, dito.
Ano, may kuryente din yan sila dyan. Ito.
Oh, wala.
Ah, wala.
Gasera.
Oo na, idol.
Ayan mga kabindors, nandito na tayo sa tinitirahan ni Almera sa kubo na yan mga kabindors. Ayan. Ah, magandang hapon po. Ang ingay ni Dogi. Ang ingay, ang ingay. Halika idol, lapitan natin yung kanilang tinitirahan.
Yayay.
Ayan si Moros, oh.
Sakit si mo.
Oh.
Maingay. Iiyak ka pa eh.
Oh, nandito si Ninong mo.
Ay, si Ninong Oblis ni Ninong ah. Ba't umiyak? Ito pa. May lagnat eh.
Ano nangyari?
Nagkasakit kami tatlo dito.
Iyakin na naman?
Iyakin po.
Ano ang nangyari?
Si Ninong Obles ah.
Oh, laki na si Moros ah.
Laki na, pumayat na. Iyakin.
Moros. Ano nangyari?
Shit! Ingay itong aso na ito. Ingay.
Ano nangyari?
Ano, kumusta ka na, Moros?
Yun, nagtinda-tinda kami.
Saan?
Sa Palmera. Ayun ano.
Ah,
Suha tsaka rambutan. Dala.
dito na kayo nakatira ngayon?
Hmm. Lilipat na rin kami.
Ha?
Lilipat na rin kami dito. Paalisin na rin si may-ari dito.
Bakit?
Paalisin dito lahat nakatira.
Ah, saan kayo lilipat niyan?
Hindi ko alam saan kami lilipat ito.
Parang matutumba na nga yung tinitira niyo.
Kaya nga yan. Na ano ko nga yan.
Naku, isang ano na lang yan. Isang bangga na lang ng tumba na yan.
Marunong ka na ba magsalita, Moros?
Hmm, maya. Dito, dito, dito.
Moros, marunong ka na magsalita?
Sakay ta sikel. Hmm, marunong na po. Is Ninong! Inay! Ninong Migo, ha? Nakalimutan mo si Ninong? Ha? Mag-ano muna, magpunas ka muna. Dali.
Sayo muna para para G.
Dali na.
Dali.
Kagising lang, G. Wala na, wala na paro-paro, G. Iba na, ah, ano niya, lato-lato.
Oh.
Lato-lato na.
Lato.
Nako.
Marunong na siya maglato-lato. Bilhin ko nga sunod eh. Nag-araw. Eh, binili ko.
Ano nang ano?
Binili ko muna ng gamot. Nagkasakit na sila eh.
Ano nang balita kay Omar?
Wala, bigla lang dumating dito nung nakaraan. Saglit lang.
Hmm.
Kinuha yung damit. Tsaka requirements. Walang dala. Itlog.
Itlog na buhay o
Itlog, bugok.
pat?
Itlog na yung naluluto o yung ano?
Oh.
Hindi maluluto.
Itlog na naluluto, itlog na buhay.
Itlog na hindi maluto.
Patay tayo dyan. Iyan ang problema na lang lagi.
Wala. Nagtato pa nga eh. Nagtuto na nagtato. Gatas ng anak niya, wala.
Wala man lang siya may ano, naabot sa anak niya.
Nung isang gabi, nag-abot na nakita niya kami doon nagtitinda. Pero hindi siya lumapit sa akin, takot eh.
Bakit naman?
Nag, nagpaabot ng mama, yung babae doon. Hindi ko naman kilala yung babae na dumadaan lang yata doon. Tapos pinaabot na na daw niya. Maliit na karton lang gatas. Pagbalik niya, wala. Hindi na nag, ano, walang dala.
Eh ano daw na ano?
Katapusan daw, titingnan ko lang. Kasi na barangay ko na kuya eh. Pag hindi siya nagsumupot sa usapan, direct na ako kay Rapi. Kasi hindi naman pati magandang ginagawa nila sa akin ng tatay niya. Pinugudahan nila ako. Hindi ko matanggapin niya.
Anong pagdududa ang ginawa sa inyo?
Nung pagbuntis ko sa bata na yan, akala na, akala mo aso ang nagpabuntis sa akin. Luko-luko rin silang dalawa mag-amay.
Ah,
Yun, hindi ko matanggap yung salita nila. Huwag maingay na. Eh, nino mo? Kasi ako naglalaba, titinda rin ako mamaya. Maya.
Ano ba tinitinda niya?
Rambutan, saka suha yan.
Rambutan?
O, tikman mo mga kuya Migo.
Sige lang. Oo.
Yan ang
ah, ayan ang paninda mo. Saan yan, saan yan kinukuha? Dito lang din sa ano na ito.
galing sa likaw-likaw, kaibigan ko.
Ah,
Inuutang ko, tapos bayad, utang, bayad.
hmm, iyan ang negosyo mo ngayon.
Yan ang negosyo ko. Wala na sa Umar. Isang buwan na sa Umar dito na wala na eh.
Hmm.
Yan, ano bang, ano bang igatas ko sa ano ko?
Hmm.
Tulad ng nakaraan ah. Kala ko nga, mawala na si bibi ko eh.
Bakit?
Umitim dito eh.
Umitim na dito.
Bakit?
Ano, nagkasakit. Lagnat lang yung sunod. Ubo sipon, yun lang. Wala na siyang lagnat. Niyugyug ko dito. Pinaganon-ganon ko. Kinagat ko yung paa. Nangitim na siya. Dilaw na eh. Sabi ko kay Umar, hindi ka malang dumalaw sa anak mo nung nagkasakit. Ngayon, lumiit at lumiit na siya eh. Sa duyan, tulog pa.
Eh, ano na, ano na ba ang plano niya daw?
Ha?
Ano na ba daw yung plano niya sa inyo?
Wala pa siyang plano eh.
Hindi magsasama pa ba kayo o ano?
Wala, wala siyang sinabi. Umaayos lang siya dito. Tapos pinalipad ako.
Eh, sa, sa anak niya, ano plano niya daw?
Wala pa naman ako narinig anong plano niya. Basta sabi niya sa akin nung pagpunta ng nakaraan, ano daw, trabaho mo na daw siya. Trabaho mo na daw siya para tangga ka. Sabi ko, sana.
Wala pa ba siyang trabaho ngayon o wala?
Mayroon na yang guard daw.
Ano trabaho niya?
Hindi ko alam kung saan. Ang sabi din sa taas, Makati. Ah, baka may doon na siya sa diwan niyang bakla. Yung sinabi niya na sa Makati. Baka na yun.
<laughs> May jowa. May jowa na pala, bakla.
May jowa na. Matagal na yun. Kaya nga lalo kami nagtalo sa cellphone.
Okay lang sana kung binibigyan siya ng pera. Di ba?
Yun nga, kuya.
Eh, kung siya pa yung nagbibigay doon sa, ano, sa bakla.
Yun nga. Yan nga, kuya eh. Yun nga lang.
Hmm.
Di ba?
Ayan ang mahirap.
Sabi ko, ano, wala kang pira iabot sa anak mo. Wala pa daw. Pasensya mo na, anak. Sabi ko, nakailang bihis ako tawag ng tawag kapatid mo, hindi ako nagbibiro. Anak mo, muntik na mawala sa atin. Upang nga nagharap buhay.
Nung nakaraan, sabi ni Ate Liti, babaliw ka na daw.
Kaya nga, ginikwento nga doon nilang Umar, bali na rin ako.
Hmm.
Sabi ko, pinuntahan ko kaagad paggabi.
Hmm.
Nasaan na yung baliw? Takbo si Umar eh, tumakbo sa barangay. Nagkuha ng barangay, at takot ka pala sa akin eh. Ay, nag-usap kami. Sabi ko, huwag ka atas-atas. Teka muna kuya.
Hmm. Sige.
Excuse mo na, kinain ko.
Ah, sige.
Kaya sa awa sa Diyos, bumalik na.
Lalaki din yan, ha?
Hmm. Ayo, anak, madumi, anak. Ayo. Ayo ba, madumi?
O saan man ang sabi mo kanina eh ah, kinukuha na itong lugar na ito ng may-ari. Ah, saan man kayo pupunta ngayon?
Hindi ko pa alam kuya eh.
Ayun lang.
Hindi ko pa alam kung...
Wala pang ano na paglilipatan, ano?
Wala pa nang ano namin kung saan kami.
Wala pang na ah, ano na paglilipatan, nako.
Wala pa. Alam naman ni Umar yun. Sinabi, alam naman dito bago siya umalis. Alam niya na paalisin na sa may-ari. Pinasukat na pati dito.
Ito mga kabindors yung ah, tinitirahan talaga ni Almera.
Kaya parang awa na rin. Lahat na kuya, wala na lang maiwan.
Oh. Wala talagang kabuhay-buhay.
Pati yung anak niya, yung si King King ba yun kuya? Atay? Na? Sama din yun?
Hindi kayo binigyan ng malilipatan.
Hindi. Kami hindi maalis.
Iwan ko lang kasi ate, bibigyan na si ate. Iwan ko.
Tenants, four tenants pa. Kami ang nasa pangalan ng may-ari sa opisina.
Ah,
Batangas, taga Batangas yun eh.
ah, kayo kuya ang ano dito, ah, caretaker.
Full tenant.
Oo. Ngayon, sabi ni Almera, eh, ah, paalisin na daw kayo. Ano ang ano doon?
Hindi. Kami, kami may iwan.
Ah, hindi. Ah, si Almera lang paalisin.
Hindi, marami po.
Sa ato, si
Ah, yung diyan sa likod, iyang likod nyo.
Ayun po, bahay pa doon.
oh, yeah. Si ano, si Glenda.
Oo.
At saka yun, yung, yung nakatira dyan. Saka yung nasa taas.
Mm.
Nasa gitna.
Mga anak lang niya maiwan sa tatay.
Iyan nga ang ano-ano.
Yun ang usapan kasi nung araw, nung tatay ko pa, eh, full tenants lang ang mananatili dito.
Maiiwan. Ah, maiiwan.
Hanggang sa namatay yung aking ama, eh, yung kami na ang ano,
Na humalili magbantay dito.
oh, kami na ang malili.
Ah, mm. Ay, dati dito ang bantay yung ama mo.
Hmm. Lolo ko pa dati.
Al- ay, yung lolo mo pa, tapos tatay mo, hanggang ikaw na ang ah, pangatlong ano.
Hmm. Ang pangatlo. Pangatlo na.
Ah, ito, kuya, anak mo?
Kaibigan. Hindi ako kaibigan ko lang.
Ah, kaibigan lang.
Uh, nagpapasal-pasal lang.
Mm. Ah, ito nga ang may-ari ng kubo dyan, ano yung tinitirahan ni Almera. Ikaw, di ba kuya?
Hindi, hindi. Si,
Diyan na ako dati tumitira. Pag ano, diyan ako natutulog. Sa kubo niyan.
Ah.
Kaya ngayon nandito.
si ano, si Reggie ang may-ari.
May ay si dati, Medyo.
Na kaibigan nito.
Ah.
Ay, nagagi ako sa Palmera, busy ako magtinda.
Mm.
Hindi na ako umuwi.
Ay, oo.
Sa Palmera na ako natutulog.
Akala ko sa'yo yan kubo.
Hindi. Si Reggie yan dito sa tinutuluyan ni Almira.
Mm.
Kasi dati kubo ko dyan na, na napabayaan ko lang ng iba.
Tapos nasira din na iba. Eh, sila lang pala yung mga nakatira dito, ano ang paalisin. Pero yung tunay na nakatira na tulad sa'yo, hindi ka paalisin.
Hindi. May ano.
Mm.
Sasaraduhan na yung bakod dyan. Hanggang dito sa baba.
O, para wala nang makapasok, ano.
Hmm.
Mm-hmm. Eh, malapad ito kuya. Mga, oo nga, oh.
Tatlong hektarya to eh. Tatlong hektarya.
Napakalapad nitong ano na ito. Area na ito. Ito naman, si yan na nakaupo na yan. Ano yan? Yan ang dating tumutulong kay Almera. Ayan, yan siya. Noon.
Ngayon, hanggang ngayon eh binisita niya para makita niya yung mga iyan siya ni ano yan, ina, ina anak niya itong bata na ito, si Moros.
Na, napanood ko nga sa ano, cellphone niya, nung, nung simula binyagan niya ng pag-alis,
Oo. Oo.
Kanina mo muna ako sa bayan.
napanood ko yan simbahan ng Novaliches.
Mm.
Doon
Mm.
Bukas ka na magsampay.
ginanap ang binyagan.
Ha?
Napawalan ako niya sa uh, salaysay niya.
Oo.
Sa nagkahandaan doon. Ito naman, pumasok naman. Eh, malas din ang inabot.
Oo nga. Eh, walang swerte sa buhay. Eh, marami naman sana nagmamalasakit, kuya.
Swerte. Hmm.
Kaya lang, ah, parang hindi siya ah, uunlad. Ibig sabihin, eh, ah, hindi siya marunong sa pag-unlad ba?
Oo. Hmm.
Eh, puro bagsak ang ano. Puro bagsak, walang kuan. Ang ano na lang namin, kaya namin binadala yan, doon na lang sa mga bata, naaawa kami na ganun ang nagiging kalagayan.
Oo. Nasa Bigte yan.
Mm.
Nasa Bigte yung mga yan. Ngayon, tumawag dito kay Almera. Eh, sabi mo, papuntahin mo rito. Eh, wala namang pinagtatabuyan pala ro sa Bigte.
Oo.
Eh, papuntahin mo lang dito. Tulad ng, ano, pinagtatabuyan ng biyanan eh.
Mm.
Eh, sabi ko, walang matutulungan doon. Dito sa pasamantala.
Mm. Ayan. Ayan na.
Awa naman eh, kung saan saan mapadpad yan doon. Sa, ang layo pa naman ng Bigte. Gubat yan, gubat yan.
Tsaka,
Medyo gubat din. Eh, ito gubat nga rin, pero malayo naman sa, ano.
oo. Oo, gubat din dito.
Ito, sari-sari na rin tao.
Kaya nga, magan mm, maganda na rin at dito siya nakarating kasi kung sa kalsada siya, wala siya talaga matutulugan kung sa kalsada.
Nung napunta ko nga rito.
<laughs> Silang mag-ina.
Buti hindi kami nasilip ni twenty-four oras.
Hmm.
Dumaan eh. Dumaan niya sa gabi. twenty-four oras. Jimmy.
Mm-hmm.
Buti hindi kami nakita.
Ah, sige, tuloy lang kuya ang inyong
Nako.
Ah, ah, sige.
pagpapainit dyan. <laughs> Ah, ano natin to?
Okay, kaya na muna.
Ayan na si Ramos.
Ito po.
Anong pangalan niya?
Ramo. Papalitan ko na, nagkasakit eh.
Ramo. Agoy.
Ano, ano na to eh. Prince Rashid na to eh. Prince Rashid.
Rasin daw.
Mm-hmm.
<laughs> Hindi
Kala ko Junior ni Omar.
Oo nga.
na. Nagkasakit siya eh.
Ano ba yan?
Nagkasakit siya pagramo. Pinalitan ko na.
Kasi, eh, kaya yan, Almera, laging nagkakasakit.
Pala yun.
Kaya dito naman, oh, tingnan nyo naman yung inyong, ay, yung palamig at saka yung ano niyo talaga dito, yung, yung inyong kinalalagyan.
Paligid. Lamig. Putik. Open pati. Open.
Kaya lagi siyang, ano, ah, magkakasakit talaga yung bata.
Ayan.
Ate Binders. Hmm?
Iyan, iyan ramo na.
Pupunta pa naman sana ako bukas doon sa Tatay ilang Kuya Binders.
Wala na. Pinabayaan ka na ah.
Wala, itlog lang dalang papa niya.
Ng imong ama.
Itlog.
Itlog ang dala.
Itlog niyang dala.
Itlog na naluluto o itlog na ano?
Hindi maluluto, hindi makain.
Ay patay tayo dyan.
Itatapon na yun. <laughs> Nak na.
Grabe ah.
Hmm.
Tomorrow, ano nang nangyayari?
Yakin.
Ayan mga kabindors, hanggang dito na po ang aming update sa mag-ina. Ah, kasama ko po si Idol Migo. Ah, bibigyan na lang natin ang nakakaawa talaga ang kanilang kalagayan ng mga bata. Bigyan na lang natin sila ng mayroon silang eraos nitong itong araw lang ito. Kasi ah, may aron akong kinita na kunti sa aking pagtitinda, mga kabindors. Eh, babahagi ako sila kasi nakarating kami dito. Ayan.
Yeah, thank you.
Ah, eh, ano? O, eh, bili mo ng makakain nila, gatas o ano, para makatulong sa inyo.
Thank you. Thank you, Tatay Binders. Dinala ko to, pinacheck up ko to nung nakaraan eh.
Kasi alam mo naman yung pinagkakakitaan ko, ano lang din. Ah, siyempre, may pamilya ako.
Kami din, ganun din eh.
Di man ako ah, sumasahod din sa YouTube kasi mahina lang naman ang ano ko, yung
Wala pa.
Hindi na rin ako nag
Hindi ka na nagbablog, bakit?
oh, hindi na rin siya kasi gusto niya magtrabaho ng iba muna.
Naghanap ako ng trabaho.
Pero babalikan niya yung vlogger.
Oo, naghanap ang mga viewers eh. Sabi ko, ewan ko, hindi ko alam.
Mm.
Hindi, wala kaming contact ni Kuya Migo eh. Alam mo na, nahiya din ako eh. Ay, sabi ko.
Yan, thank you, thank you so much po sa inyong panonood. Ah, ah, binabati ko kayong lahat dyan. Ah, basher man o hindi, eh, may intindihan niyo kami na kami ay vlogger kasi ito ang trabaho namin. Ah, thank you so much po sa inyong lahat.
Salamat po. Nagdalaw kayo ating mga viewers.